Bakit ikaw ang nais na matanaw nitong mga mata?
Ang pagsulat daw ng kanta ay ang sining at salamangka ng paghuli ng mga damdamin na hindi maipapaliwanag para gawing mga himig na hindi mo matatakasan. At sino mang nabubuhay sa Pilipinas mula noong dekada otsenta hanggang sa kasalukuyan ay siguradong nadinig na ang mga melodiyang sinulat ng taong ito. Dahil kung ang bawat kabanata ng popular na kultura ay may kaakibat ng musika o soundtrack, malamang likha ito ni Vehnee Saturno.
Kailangan aaralin natin ano ba yung artist, ano ba yung dapat nating ibigay sa kanya.
Ang estilo ni Saturno ay unang mababaka sa kantang Nagpalipad sa karera ni Martin Nievera noong nineteen eighty-three, ang Be My Lady, na sinali noon sa Metropop Songwriting Festival. May siyensya, disiplina at diskarte itong si Saturno.
Every time na meron akong free time, sulat lang ako ng sulat. Andun lang siya in case na may requirement na isang label na naghahanap, ito yung artist.
Mm.
One good example, si uh, Ariel Rivera, nang ma-discover ko siya.
Hindi bakas sa mukha at katawan ni Vehnee Saturno ang edad na seventy-one at kaya magpatunay na ang sining ng musika siguro ang pinakamabisang stem cell. Hmm, kung ganun lang sana kadali magsulat ng kanta, no? Pero sa modernong panahon ay mas pinadali na ng mga dose-dose ng songwriting at music arranging apps. Ngayong panahon na ng artificial intelligence or A I, teknolohiyang kayang gumawa ng mga bagong kanta. Dapat na bang kabahan ng mga songwriters tulad ni Vehnee Saturno?
As a songwriter, huwag nating taasan ng kilay yung mga mga technology na dumarating.
Mm.
Embrace natin. And then kung ano yung mapipick up natin, ano yung makakatulong sa atin, gamitin natin.
Mm.
But of course, everything, if we are talking of uh, songwriting, it's creation pa rin.
Husay ng tenga ang kailangan para kilalanin ng mahusay na musika. Sa loob ng maraming dekada ay tambak na ang mga tropeyong hinakot ni Vehnee Saturno mula sa iba't ibang award-giving bodies. At kailangan din ng lehitimong talento para kilalanin ang kapwa lehitimong talento, gaya na lang ng mga hurado ng Awit Awards na mula pa noong nineteen sixty-nine ay nagbibigay ng parangal sa pinakamahuhusay sa industriya ng popular na musika. Sino naman kaya ang kikilalanin para sa taong ito? Madidinig nyo yan sa twenty twenty-five edition ng Awit Awards sa Meralco Theater.
Actually, napansin ko yung lyric writing ng mga bagets ngayon, mas poetic. Mas malalim yung lyric writing nila na ginagamit na lahat na yung comparison, tulad ng buwan, pag ikay nasisinagan, parang, alam mo na, lumalim ng konti, hindi, hindi ganun ka-immediate na pag mahal kita, mahal kita. Natutuwa ako sa mga bata na, na sumusulat na talagang work of art. Maganda pa rin.